Uy, update lang sa'yo. Anong...
Update, ah, wala eh. Medyo di talaga, di nga, di talaga kakayanin eh. So, nagkaroon ako ng ano, nagpa- nagpa-M R I kami kanina. Nagkaroon ng meniscal tear yung left leg ko. So, ngayon, uh, namamaga siya. So, kailangan ko, kailangan ko surgery.
So, uh, for the record, out for the finals ka na.
Out na, out na.
Ilang months kaya yung recovery? Months ba or weeks?
Months, months, months. Sabi ng uh, team doctor namin, baka umabot ng three to four. So, eh, magang-maga nga ngayon eh. Nahirap. Nahirapan niya ako maglakad eh. So,
Ano yun, parang wear and tear na rin siguro yun. Ano?
oh, parang gano'n na rin. Tapos, hindi ko, hindi ko kasi masabi kung san, san, ano eh. Basta nung time na, kasi yung feeling ko kasi nung last, last game, talagang may gumalaw talaga, gumalaw, gumalaw talaga yung tuhod ko eh. Kasi siyempre, nakagamot kasi ako, so hindi ko masyadong maramdaman. So, kinabukasan, doon na, magang-maga na siya. Hindi ko na,
Naka-schedule ka na ba ng surgery? Or
ah, so far, wala pa. Kasi, may mga, siyempre may mga naunang ano rin, may mga naunang kailangan gawin. So, yun muna.
Pero manonood ka pa naman ng Dark Stars sa finals.
Yeah, manonood ako, manonood pa rin ako, yes. Ah, uh, yun nga, uh, yun na lang magagawa ko eh. So, support them. Kausapin yung mga players kung anong kailangan gawin, offensively, defensively, kung ano yung mga nakikita ko sa loob. So, gayon na lang talaga. Ah, uh, um, para kahit paano makatulong sa team, uh, sa mga players.
Yung sprain mo hindi pa okay.
Oo, hanggang ngayon, magamaga pa.
Maga pa rin.
Nahirapan. Wala pa siyang masyadong motion. Medyo itim pa rin siya. <laughs> Pero, yun, part talaga ng trabaho yun eh. Siyempre, once na mag, mag-step ka sa court, it's a risk eh, na, di ba? So, hindi mo naman masasabi na na parang sinadya, whatever, aksidente. Hindi mo naman maano yung aksidente, di ba? So, talaga. Thank you. Salamat, salamat.
Link up.
Salamat, salamat.